Kay Boy, yung dating binentahan ko ng kalapati. Kasi mag-out na ako sa trabaho eh. Kaya mag alas 11 na po ng gabi, mag-out na ako sa trabaho. Bale, binisita ko lang yung kalapati ni Boy. Bad news mga kalapatids kasi nakatakas daw yung dalawang mag-asawa. Yung mag-asawa na black checkered tapos yung checkered. Nakatakas sa kulungan. Ewan daw niya kung bakit nabuksan yung kulungan mga kalapatids. Siguro nga baka yung kapatid niyang bata na lalaki. Kasi yun lang naman yung naghahawak-hawak dito eh. Dito sa kulungan niya mga kalapatids, yung bata lang naman na kapatid niya. Kaya hindi naman umaamin kasi baka pagalitan niya eh. Pagalitan ni Boy eh. Kaso lang mga kalapatids, ano, yung dalawa niyang ano, sisiw, yung dalawa nilang sisiw, ayun mga kalapatids, so medyo malaki-laki na rin mga kalapatids eh, kasi magwa 1 month na ata yan eh. Ayun oh. Napakaganda pa naman mga kalapatids oh. Yung mag-asawa mga kalapatids, sa black checkered yung ama, tapos yung ina, bale checkered, blue check lang yung ina, tapos may puti sa pakpak. Pero yung kinalabasan mga kalapatids ng dalawang sisiw, ano, pareho ata to blue bar mga kalapatids. Bale may lahi pa siguro yung checkered, yung ina ng ano, may pagka blue bar. Yun ang sa tingin ko eh, yung ina medyo may lahi pang may pagka blue bar, kaya yun ang lumabas na ano na sisiw nila. Ayun oh, napaka-cute pa naman oh. Sayang nga eh. Nakatakas raw yung ano eh, yung mag-asawa eh. Ewan daw ni Boy kung bakit nakatakas. Ako nga, hindi ko nga naman alam eh, kasi nga sabi ko nga yun na talaga yung magpaparami sa kanila eh, yung mag-asawa eh, yung mag-asawang binenta ko sa kanya. Kaso nga lang, nabalitaan ko nga nakatakas daw dito sa pintuan oh. Boy, ito yung pintuan ano boy?
Yun na yan. Pakiiling ko.
Paano to na ano, nabuksan boy?
Hindi, tanggal na ni. Tapos, di man niya nakabuka.
Ini tang alis to, nakaalis to, itong pising ito.
Eh, Nakalak yan, oh.
Hindi, bukas na nga.
Hindi, natanggal na pag ano.
Ay, paano na ano yan, nabuksan?
Ang kutob nga namin mga kalapatids, yung kapatid din ni Boy na lalaki, kasi yun din lang naman ang laging may paborito dito sa kulungan na naglalapit-lapit lagi. Yun lang naman ang laging nakikita namin na naglalapit niya sa kulungan. Kaya yun ang suspetsya namin, pero hindi namin sigurado, baka hindi naman talaga yung kapatid ni Boy. Eh, bad news mga kalapatids kasi hindi namin sigurado kung nasaan yung dalawa, yung dalawang kalapati na yun. Kasi sa akin, medyo malayo na yung bahay mga kalapatids eh. May barangay Pakul na ako eh. Tapos ito, medyo malayo na to, Barangay Peña Francia. Medyo malayo na to mga kalapatids. Malayo na na makabalik pa sa bahay ko mga kalapatids. Pero yung black checkered, pwedeng estimate ko doon sa pinsan ko. Kasi doon ko yun hiningi mga kalapatids eh, yung black checkered, yung lalaki. Pero hindi pa naman ako pumupunta doon sa pinsan ko. Kasi ano eh, malamang baka nandun yun eh. Kasi tumagal yun kay Alpamor eh, yung pinsan ko. Tumagal talaga yun doon eh. Pero hindi ko pa naman sigurado. Titingnan ko kung talagang nandun kasi matagal yun dun eh. Pero yung checkered, yung may puti ang pakpak, yung babae, sigurado mukhang madadagit talaga yun kasi taga ano yun eh, hiningi ko rin yun sa barkada ko sa ibang barangay, sa Calauag. Medyo malayo din yung Calauag eh, dito sa Barangay Peña Francia eh. Eh, swerte na lang siguro yung makakadagit nun. Yun na lang siguro ang masasabi ko mga kalapatid, swerte na lang siguro yung makakadagit nun. Sana wala naman ano yun eh, walang singsing, walang palatandaan, o kaya walang contact number, walang singsing eh. Walang contact number, malamang mahirap nang makabalik yun mga kalapatids. Pero ang inaasahan na lang namin mga kalapatids ni Boy, itong dalawang inakay. Ito na lang yung inaasahan talaga namin na sana tuloy-tuloy pa rin yung paglaki nila mga kalapatids yan, no? Sana tuloy-tuloy pa rin yung paglaki nila. Kasi kawawa naman eh. Ayun oh. Napakaganda pa naman oh. Napaka ano, pareho sila ano eh, healthy. Pareho malaki.
Sa tingin ko yun yung lalaki, yung itong nasa unahan. Kasi yung mukha niya parang matapang eh. Tapos yun yung babae oh, yung medyo ang mukha kasi parang mabait yung mukha eh. Mahalata mo naman yung lalaki tsaka babae eh, kapag matapang yung mukha. Yan oh. Healthy pa naman oh, pareho ang pakalaki niya oh. Pareho, saka maganda pati yung kulay oh. Sayang nakabitaw yung dalawa eh. Sino kaya ang nag-ano rito? Kasi ano naman to eh, nakita daw ni Boy, nakabukas na tong PC. Naka ano na tong PC. Parang may, sa tingin ko talaga yung ano eh, yung bata eh. Yung anak niya eh. Pero hindi naman ako nag ano. Pero yun lang naman talaga ang nandito lagi eh, yung kapatid niya eh. Hindi naman ako kasi kahit si Boy, yun ding kapatid niya ang ano eh, ang suspetsya eh. <laughs> Wala naman iba eh. Kaya pagpasensyahan na lang natin yung kapatid ni Boy kasi bata pa naman eh. Alangan naman paluin yun ni Boy. Eh, kawawa naman kung papaluin yun ni Boy. At saka wala pa naman ebidensya si Boy eh, kung talagang yung kapatid niya talaga yung nagbukas ng pinto. Kaso ang iniisip namin ni Boy, itong dalawang inakay, ayan oh. Napakaganda pa naman mga kalapatids oh. Ano ba sa tingin niyo mga kalapatids? Nagsasarili na ba itong magkain? Kasi ano pa eh, magwa 1 month pa lang ito eh. Magwa 1 month o ano, eksakto ng 1 month. Ano ba sa tingin niyo mga kalapatids? Kasi ano eh, nag-ano kami, nangangamba kami ni Boy kung ano pa to, kung magiging healthy pa ba to or tuloy-tuloy pa yung paglaki nila. Sabi ko nga kay Boy, kung i-handfeed niya, i-handfeed ni Boy, eh bumili na lang siya ng ano, yung tinitimpla, yung parang powder. Yung parang powder ano mga kalapatids, yung kulay yellow. Yung parang powder na hinahaluan ng konting tubig para mag-ano siya, mag-melt yung parang maano dito, Yung sa Bicol, mapulot, madikit, eh, yung maano, malagkit. Yun yung alam ko eh, yung pinapakain sa lovebirds, yung ginaganyan sa ano, sa iringgilya. Yun yung alam ko na ano eh, na ano na lang eh, na tawag dito, na pwedeng ipakain sa kanila. Kasi kung imamano-mano po ni Boy yung kalapati, ang papakainin yung feeds mismo, yung medyo malalaki na, medyo maano siya, matatagalan siya eh. Tapos maano pa siya eh, mauubos pa yung oras niya mga kalapatid sa ano, sa paisa-isang mano-mano yung papakain niya sa bibig ng dalawang inakay. Kaya advice ko sa kanya mga kalapatids, bumili na lang siya yung powder, yung hindi ko alam kung anong tawag dun eh, yung pinapakain sa lovebirds. Para lang lumaki pa tong dalawa. Kasi sayang mga kalapatids eh. Umalpas daw yung dalawa eh. Eh, yun na nga sana ang inaasahan ko mga kalapatids. Sabi ko, sigurado na to, dadami na to mga kalapatids, sigurado ko. Kaso nga lang umalpas eh. Ito si Boy oh. Malungkot nga din si Boy eh. Kasi inaasahan na ni Boy na talagang dadami na talaga yun eh. Ano Boy, sino ba talagang nagbukas? Kahit sa kapatid mo, wala naman tayong ebidensya.
Wala naman.
<laughs> Wala naman kasi kaming ebidensya mga kalapatids kung kapatid niya yung bata or ibang nagbukas. Kasi ano eh, kumbaga nakakaano kami kung sino talaga nagbukas eh. Alangan naman ibang tao, wala naman nakakapasok rito ng ibang tao kasi may dalawang aso rito eh, tatlo pa nga siguro yung aso rito eh. Basta pag, anong oras mo boy natingnan na bukas na yung ano, yung pinto?
Alas 3.
Ng ano?
Hapon.
Hapon? Di ibig sabihin, nagpakain ka pa ng umaga?
Ayo.
Oo. Nagpakain pa raw siya ng umaga <laughs> mga kalapatids. Ibig sabihin, hapon na nangyari yung nabukasan na yung pinto. Ay, talagang ano boy. Ano? Iwan natin, wala kaming ebidensya kung sino eh. Basta hapon daw nangyari mga kalapatids.
Sakto, saktong alas 3.
Tsaka ano mga kalapatids, bali ang balak na lang daw ni Boy. Kasi sinabihan ko si Boy, yang ganyang pakalaki ng dalawang sisiw, Parang pwede na yan tumuka eh, tumuka ng sariling feeds. Yun ang pagkaka-estimate ko sa dalawang sisiw kasi may mga nakikita na ako mga kalapatid sa YouTube, sa mga nagbablog na kalapati, hinihiwalay na nila yung kalapating sisiw. Inihiwalay na nila sa mag-ina, sa mag-asawa. Ganon yung kalaki, yung ganyan kay Boy eh. Pero inihiwalay na nila eh. Ibig sabihin, ano na, kumbaga malakas na. Kaya sabi ko kay Boy, yung pagkalaki ng dalawang sisiw, baka pwede nang tumuka yan. Kasi nakita ko yung katawan eh, medyo malusog naman eh. Boy, try mo lang boy, kasi pwede na yan boy. Ano na, basta pag nagutom yan boy, sigurado tutuka din yan boy. Tutuka din yan. Pero pag hindi talaga tumuka, kahit gutom na sila,
Ano naging buo?
ano na lang siguro boy, magbili ka na lang yung powder. Meron yan boy sa ano, sa feeds, yung pinapakain sa lovebirds, yung ginagamitan ng iringgilya. Yun na lang ang advice ko sa kanya mga kalapatids, kung hindi tumuka ng feeds. Pero sa tingin ko tutuka na yan eh. Kasi medyo malaki na mga kalapatids eh. Medyo ano na eh, pwede nang ano eh. Pwede, estimate ko, pwede na to mga kalapatids eh. Medyo ano na eh. Ayan oh. Pwede na yan mga kalapatids oh. Magwa 1 month na yan oh. Oh, medyo ano na eh. Update ko ulit kayo sa kalapati ni Boy mga kalapatids. Bad news mga kalapatids. Uy, kita niya. Yun na sana yung dadami. Pero okay lang naman kasi may balak pa naman si Boy na humingi ng kalapati doon sa kaibigan niya raw. Kaibigan niya raw na kinikwento niya sa akin na dati din na nagkakalapati, hanggang ngayon nagkakalapati pa, taga Barangay Concepcion. Medyo malapit lang dito sa barangay nila, sa Barangay Peña Francia. Bale, nangako daw na bibigyan na lang daw siya ng ilan boy ang bibigay sa'yo? Isa, dalawa?
Dalawa, mag-asawa na.
O, dalawa daw ang bibigay sa kanya mga kalapatids.
Japan pa to.
Yung made in ano pa daw yun, made in Japan pa daw yung bibigay sa kanya mga kalapatids, sabi ni Boy. Kasi na ano eh, yung kaibigan niya nasa Japan ano boy. Tumawag daw sa kanya mga kalapatids yung kaibigan niya sa cellphone. Nakausap niya na galing na nasa Japan daw yung kaibigan niya. Kaya pwede nga bigyan siya ng dalawang galing sa Japan na kalapati kasi medyo may kaya yun eh.
May kaya yung kaibigan niya, mga kalapatids. Kumbaga, sabihin na natin may kaya. At saka maraming kalapati yun, mga kalapatids, sa barangay Concepcion. Good news pa rin yun sa kanya kasi pero hindi pa naman sigurado na bibigyan siya. Kumbaga hihintayin pa rin natin, mga kalapatids, kung talagang bibigyan siya. Saka na lang tayo mag-update sa kalapati niya kung nandyan na talaga yung made in Japan na kalapati. Kaya hanggang dito na lang yung vlog ko, mga kalapatids. Bad news din yung naging vlog ko ngayon, pero okay lang, mga kalapatids. Tuloy pa rin yung pagkakalapati namin ni Boy. Walang hihinto sa amin kasi yun na yung libangan namin eh. Ako, libangan ko na yun. Saka si Boy, libangan na rin niya ni Boy eh. Kasi nagkalapati na rin to noon eh. Di ba, Boy, ano, nagkalapati ka na rin. Kumbaga, pareho na kaming libangan na namin yun eh.
7.
Sa buhay namin, hindi na namin maaalis yun eh. Ako nga, kahit matanda na ako, talagang libangan ko na to eh. Lalo pa tong mga bata, eh, mas lalong maiinganyo to. Kasi ano eh, mas bata pa eh. Kaya tuloy pa rin yung pagkakalapati namin. Nangyayari talaga yan, mga kalapatid, sa ano eh, sa pagkakalapati. Minsan nakakatakas yung kalapati. Ako nga, marami na akong na ano eh, hindi bumalik sa akin eh. Sabi ko, swerte na lang sa nakakahuli ng kalapati ko. Kumbaga, sa kanila na lang yun. Swerte nila, di ba? Ibigay na lang natin sa kanila. Mga ano pa nga sa akin eh, magaganda pa nga eh. Meron ngang paborito kong kulay, yung brown nga din, na hindi na rin nakabalik sa akin. Paboritong paborito ko rin yun. Pero okay lang yun na may kalapati pa rin ako, meron pa rin natira sa akin, kaya tuloy pa rin yung pagkakalapati natin. Magandang gabi na lang po, mga kalapatids. Good luck sa mga nagkakarera, yung sumasali sa karera, magandang gabi. Mag-aalas 11 na po, mga kalapatids. Bye. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Kaurag Vlog. Please subscribe po. Click the notification bell. Alam nyo na po yan. Click the notification bell and click all para updated po kayo sa aking mga vlog sa aking YouTube channel. Kaurag Vlog. Bye.